Hello guys, welcome back to my channel. Sa video natin ngayon, gagawa tayo mga design gamit ang oil wood stain. At yung nakikita nyo sa inyong screen ay isa lamang sa mga design na gagawin natin. Meron pa tayong ibang gagawin maliban dyan. Kaya tara guys, samahan nyo ako. Simulan natin pagkatapos ng intro. So guys, ayan yung ating oil wood stain. Bali kalahati pa laman yan guys. Yan ang gagamitin natin. Hindi na ako bumili ng bago kasi sakto lang yan dyan sa gagamitin natin sa pagpahid dyan sa isang panig ng cabinet na yan. So tara guys. So ayan guys, bago natin na gamitin ang ating oil wood stain ay kailangan mahalo itong maigi. Kasi guys, may mga latak ito sa ilalim na kailangan nyong mahalo. So ang gawin nyo, maglagay kayo ng isang basahan dyan. Para yung basahan na yon, habang hinahalo nyo, siya yung kukuha ng mga naiwan na latak doon sa pinakailalim ng lata para siguradong makukuha ang mga latak nun.
Remember that. Put it in your mind.
At huwag nyo nang alisin yung basahan na yan dyan sa loob ng lata. So guys, pahira natin ng oil wood stain ang ating project. Gumamit tayo ng basahan. So guys, pag nalagay nyo na ng oil wood stain ang buong project nyo, katulad ng nakikita nyo, kumuha kayo ng isang paint brush. Pagkatapos ay pasadahan nyo ng paint brush ang inyong project. Bali, kabilaan, isang pasada lang katulad ng nakikita nyo. At pagkatapos ay bibigyan nyo ng pressure. Ididiin nyo yung inyong paint brush doon sa inyong project para matanggal yung ibang stain at kung ano magiging resulta noon ay yun ang magiging design ng inyong project. Magiging depende na lang yan sa pagkakahagod nyo o sa gamit nyo ng brush na yan Pwede nyong gayahin itong nakikita nyo. Pwede rin kayong gumawa ng inyong sariling design. Mapapansin nyo yan kung ang ginagawa nyo ay nagustuhan nyo, diretso nyo lang. Ngayon, kung sakali na mayroon na kayong nagawang design at hindi nyo nagustuhan, pwede nyong pahiran uli ng buo ng oil wood stain yung project nyo at pagkatapos gumawa uli kayo ng ibang design. So ayan guys, so sa tingin ko okay na itong nagawa kong design na to. Ipakita ko lang sa inyo ng malapitan. Bali guys, kung sakali na halimbawa itong ginawa mong design na to, nagustuhan mo na, di okay na yan, di ba? Kaya pansinin nyo yung naging resulta. Bali, meron pa tayong isa pang gagawin na design. Bali, tulad ng dati, yung nakikita nyong design na yan, tatabunan natin uli ng oil wood stain para makagawa tayo ng isa pang design. Itong susunod na design naman nito, bali unique ito. Parang basta makikita nyo na lang mamaya guys kung ano ang susunod na gagawin natin design. Sana lang magustuhan nyo kung ano man ang magiging resulta.
So guys, ayan yung kinalabasan ng ating design. Bali, ang ginamit ko dyan ay yung graining tools. Eh, kung pansinin nyo, medyo magulo, di ba? At kung saan napupunta yung kanyang design. Kasi minsan, alam nyo guys, minsan kasi yung mga magugulong ganyan o yung mga uneven na design, eh, nagiging magandang tignan. Sa bagay, depende na lang yan sa tumitingin. Kasi masyado nang common yung mga design ng graining tools, di ba? Makikita nyo na kung ano yung design niya, alam nyo agad na graining tools ang ginamit. Pero dito, medyo ginulo ko, inikis-ekis ko. Pwede nyo rin gawin itong ganito, depende rin sa inyo. Tulad ng sinasabi ko sa mga nakaraang video, baka kung gagawin nyo to, eh, magiging mas maganda pa ang magiging resulta ng inyong project. Depende yan sa hagod nyo. Ayan, pansinin nyo, di ba? Maganda naman siya.
Paano masabi?
So guys, ayan na. Comment ko lang guys kung sakali na gusto nyo pang makakita ng design sa pamamagitan ng graining tools, eh meron akong video tungkol dyan. May mga makikita kayong link sa taas ng video na to at mag-iiwan din ako ng link sa comment section. Pakibisita nyo na lang. Balik tayo sa ating topic guys. Bali, papatungan na natin uli ito ng oil wood stain para makagawa uli tayo ng bagong design. Basahan ang gagamitin natin sa bagong design.
Artlist.io.
So ayan guys, malapit nang matapos yung paglalagay natin ng ating oil wood stain. Bali, kumuha kayo ng basahan, yung cotton ba o yung sa estopa kung tawagin. Bali, ang gagawin nyo dyan, yung pinakadulo ng basahan, eh, gagawin nyo parang bulaklak para yun ang gagamitin yung panggawa ng design.
Music licensing reimagined.
Oh, so ayan na guys, yan ang kinalabasan ng ating design. Ang ginamit natin ay basahan. Bali, pansin nyo lang maigi ha. Bali, tulad pa rin ng madalas kong sabihin sa inyo na kung sakali na gumawa kayo ng design tulad ng nakikita nyo sa inyong screen at hindi nyo nagustuhan, pwede nyo itong tabunan. Pagkatapos, saka kayo gumawa ng design na magugustuhan nyo.
Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit.
Bali, hindi naman ako <clears throat> excuse na nangungulit. Ano, gusto ko lang na ipaalala sa inyo kasi baka bigla kayong mangamba, sabihin ang pangit ng design, hindi ko nagustuhan. Pwede nyong ulit-ulitin yan. So, guys, kung nagustuhan mo naman ng video na to, baka naman po pwede na bigyan mo ako ng isang like at pakishare mo na rin. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel at pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay laging, laging updated sa mga darating ko pang mga video. At kung sakaling meron kang tanong o concern tungkol sa ating topic, comment down below lamang guys. So, sa ngayon, yan muna. See you on my next vlog. See you around guys. Bye-bye!